Ayan guys, eto na yung ating mga candies. At ang mga hopya natin. Ayan, mag-aayos na tayo. Worth 20,000, kulang-kulang 21,300, no? Yan. Yan ang ating ano, yan ang ating candies na i-unbox today. Okay? Mamaya-maya.
Hello guys, ayan. So, ito ay random na kasi nalobat ako. Binata ko pa sa iba yung video. Tapos pinasa ulit natin dito sa phone natin. So, ayan yung ating mga ano, no? Ating mga candies. Ayan, mga may mani. So, pambenta natin 5 piso. So, usually, yung mga toys ay mga pang 5 piso natin. So, nung nagkikwentuhan kami kanina ng landlord ko, kasi nag-report ako nung pinagawa namin dyan kanina sa likod, yung aming mga tubo-tubo, sabi niya, dati daw, ayaw mamili nung kanyang mister ng mga ganyan kasi nga, parang hindi niya bet. Kasi may tindahan din po yung landlord ko sa tirahan nila sa San Jose. Ngayon, taga San Jose pala sila. So, ayan, may hopya tayo guys. So, sabi niya, nung daw masubukan, abe, napakabili daw. So, bumibili sila din doon sa kung saan ako namimili ng mga toys and candies. <laughs> Ang kalat. Yun, ang ganda ng tubuan nga daw. Kasi talagang nasa 20 to 25%, minsan 30% pa ang ating tinutubo sa ating mga toys and candies. And then, yun nga, nagtitinda na raw. At yun daw agila na bus ay dumadaan lang daw sa kanila. Kaya minsan daw, nagdidivisoria pa. Eh ako, wala na akong time. Sabi ko nga, kung gagastusan ko lang din naman ng pagod at pamasahe at ano, eh pwede na ako doon sa aking supplier. So pina-reserve ko po iyan Sabado. So sabi ko, kukunin ng Linggo. So kaya, ayan, Sabado ba o Friday ng gabi? So kaya ayan, ay pinick up natin ng Linggo. Si Daddy Park nyo ang pumick up. Kasi si Daddy Park nyo ngayon ang namimili. Kasi alam na niya yung mga suppliers natin. Tapos sunod naman natin ngayon si Ate Lourdes, i-settle na natin yung ating mga bayarin. So ganun lang guys. So sa totoo lang, ang dami ko pong kulang kasi naubusan po ako ng mga so asim na ibang mga candies. Kasi usually, ang napamimili ko na sa kanila ay mga around 27,000, minsan almost 30,000 na. Good for 1 month na yan, minsan less than 1 month. It depends upon the situation. So, happy lang ako kasi puno na naman ang harapan natin. So, mamaya makikita nyo, tutour ko kayo. So, ayan, ang bili-bili niyan. Minsan yung mga naggagawa ng cakes dito, bumibili niyan. Ginagawa nilang design.
And also, mga bata at saka pagka yung may mga birthdays, kailangan nila ng marshmallow sa hotdog, tinatyaga na nila yan, pinuputol nila. So, bentahan ko ng 6 pesos. Ayan. So, ang dami nating mga napamili. So, paano ako nakakapagpa-reserve, nakaka-order? So, may GC po kasi kami and then, pero hindi ako sa GC nakikipag-transaction. Tinetext ko ng, nag-PPM kami ng personal talaga para makapamili ako. Ine-edit, kinukuha ko, binabata ko yung mga pictures and then ini-edit ko, tapos nilalagyan ko ng sulat kung ilan yung order ko, kung dalawa ba, tatlo, ganyan. So, kaya nakaka-order ang Mami Park. And also, I'm familiar na din dun sa mga candies na available. Pag may bago, tinitingnan ko yung itsura, tinatanong ko din kung ano. So, ang kagandahan ng aking supplier sa candies, minsan pag may bago sila, iaalok, Ate April, gusto mo ba ng ganito? Kasi Ate April po ang tawag nila sa akin. Sabi niya, Ate April, gusto mo ba ng ganito? Gusto mo ba ng ganyan? Eto, pang ano to, ganyan. Kasi hirap din ako yung pag ako yung pupunta doon. Tapos ang init, ang ano. So, para mas maayos yung ating, ano ba tawag dito? Yung ating oras na hindi kami parehas ng Daddy Park na nasa labas, nakakapag-text na ako sa PM pa lang na nakakapagpa-reserve na ako. So, babayaran na lang ng Daddy Park. So, lahat yan ay na-cash natin. No? Ayan. So, marami yan. Kasi sa isang items, minsan ilan ang flavor, ilan ang variety. Ayan. So, kaya, pasensya na kayo sa background ha. Eh, kasi wala akong mapaglagyan eh. Alam nyo naman. Pero yan ay nasa bodega tayo. So, ang kagandahan ng meron tayong bodega, doon muna tinatambak lahat ng mga hindi pa ready to display or hindi pa natin makalikot. Hindi nako-compromise yung ating space dito na dalawang unit na may mga nakaharang na stocks. So, napaka-useful talaga ng ating bodega. Kasi, yun nga, may space tayo na lalakaran, hindi tulad ng dati na halos wala tayong malakaran. Busy kang magbenta tapos mamadaliin mo pa na mai-display yung iba. So yan, habang may, tulad ng kanina, busy-busy ako. Kausap ko yung aking mga gumagawa sa likod ng aming mga tubo. Tapos nagpunta ako sa kay Lola Park nyo. Nandyan muna yan sa bodega. Kasi hindi naman gagalawin din nila yan ni Jai ng ating tindera hanggat wala pa ako. Dahil i-check pa yan, titingnan pa natin, at syempre pepresyuhan kung may pagbabago sa presyo. So kaya naman, Nakakatuwa dahil to have a stock room is a very big blessings for us. And also, na-inspire ka din na magpuno. Na-inspire ka din na mag-stock. So, kaya super na tutuwa ako in a way na dumating sa akin ang third unit in a natural way, no? Na hindi ko din naman nakakalain. So, kaya kailangan magsipag tayo, magpuno tayo, nang sa ganon, makompensate yung ating bayarin. Siyempre, kumuha tayo ng another unit, another obligations. At nakakatuwa dun sa landlord natin na dumating dun sa point talaga na inano tayo, binigyan tayo ng luwag sa down payment at binigyan tayo ng time to settle the unit first before we can formally use it. So kaya isang malaking bagay na kasundo nyo ang inyong landlord, na ang landlord nyo ay hindi nyo pinasasakit ang ulo basta-basta, kaya nyong sabayan ang kanilang trip, 'di ba? In a way na kaya din kayong pagbigyan. So ayan mga guys, mga cotton candy yan. Ito naman ang ating mga baskets. Paano ba sabihin yan? Mga net balls, ganyan. So wala tayong strawberry ng cream bar, pero meron tayong ganyan. Mabili din yan. Nung una, hindi masyadong napapansin until such time na ano na ng mga tao. So parang nagdoble guys itong video na to. Napansin nyo, parang ito yung una ah. <laughs> Pasensya na kayo guys ha. Sobrang pagod na kasi ako eh. Kaya hindi ko na rin alam dahil pinagbabata ko yan sa ibang mga, yung mga video na iba, pinagbabata ko dun sa kabila kong cellphone at pinasa ko dito sa cellphone gamit ko pang vlog kasi nga nalobat. So ayan. So yung mga owl crispy mallows na yun, piso-piso lang yun. Kaya usually pag may mga sukli ang mga bata ng piso, dos, yan ang binibili nila.
Let's tour guys. So malalagyan na to bago mag-end ang week next week. So ito, yan yung mga iba nating binili. So yung mga asukal natin na nandito dati, nahandyan na. So nababawasan na rin yung mga stocks natin dilata, pero baka hindi pa tayo o-order kasi marami pa naman. Marami pa naman. Konti-konti lang siguro orderin natin. Ayan. Okay. Konti na lang.
Chichirya ang susunod dahil nga magre-renew na tayo kay ano. Ito, malalagyan na din to. So, ayan. Oh, wag kayo dyan. Ang taray ng ating mga toys. Wag kayo dyan. So, alam nyo guys, itong mga pinag-anuhan namin ito, ginawa namin sa stub ng deposit. So, ayan. Oh, buhay na naman. Buhay na naman. Oh, sa taas. Oh, yan, ang taray. Oh, ayan, oh. Oh, may mga sabit-sabit na tayo dyan. Oh, <laughs> yung chicharon namin, oh, kabibili lang. Kabibili lang kahapon. Sabado. Oh, wala na rin kami chichirya. Pinapaubos talaga namin kasi gusto namin lahat ma-renew. Lahat ng chichirya. O, yan. Wala na. Pero dito, may mga ano na tayo dyan. May mga toys-toys na tayo dyan. Mga slime, palobo, ganyan. Mga bubble gums natin, mabibili yan. Pati mga hopya. And then, eto, ito na bodega namin, nasisimot na. Oh, next week, sana ma-refill na natin. This coming week, mare-refill na yan. No? So, ang yelo, kumuha kayo apat kanina? Apat, apat ang kinuha. Oh, ito, nabawasan na. So, yelo talaga the best. Aray ko, aray ko. Naipit ako. Ayan. So, tara. Ganyan lang naman siya. Oh, ganyan lang. Tapos, pasok ka dito. Oh. <laughs> Wala na rin halos. Ice cream. Wala na rin kami mga ice cream. Mag-order na tayo sa Snow Joe. Oh, pasok ka dito. Ganun lang. Oh, ikot tayo ulit. Oh, di ba? Parang ano lang. <laughs> So, next week, magre-refill ulit tayo. Refill, refill, refill. So, yung mga first week to second week ng buwan, nagre-refill tayo lagi. No, puro refill ang ginagawa natin. So, bukas may papasok tayong tindera, pero tulad ng sabi ko, pag may bago akong tindera, hindi ko isasama sa vlog kasi nga, hindi naman natin ano. So, sa susunod ko na kayo update. So far, ito yung mga ano natin. So, ayan. Ang ating mga ano. Dami nating wala. Ayan guys, wapaligo ang ina nyo. <laughs> Sobrang busy ko ngayon. Hindi ako makatulog ng maayos kasi panay tawag ni Kaori. Kasi nga sila daddy, nag-pick up sila ng umaga ng mga toys. Tapos, bumili din ng gin. No? So, ito kinakabahala ko kasi bumili ng isang kahon na gin. Hindi ko alam kung saan kumuha. So, tingnan natin kung magkano. Ah, kay Direct Way naman kumuha. Ay, mas mura pala kay Direct Way. 60.41. Kay Kuya Joseph, 61. Pero iyon, dinideliver dito. Diba? Okay na din. Usually naman talaga 61 ang puhunan. Discounted. Okay, anyways. Buti na lang kay ano bumili. Kay Direct Way. Kasi nga, naubusan nga kami. So, kailangan meron tayong pamasak. So, sana hopefully, sapat na yan hanggang Martes. Kung makakapamili tayo ng Martes, bahala na. Kasi Tuesday, tayo ay magbabayad naman tayo ng 14M at saka kay Kuya sa EKC.
Sorry ha, may customer. Sa EKC. Tapos guys, alam nyo ba, nagkwentuhan kami ng may-ari, ng landlord ko, kasi nga kanina, nagpagawa nga kami di oras ng ano, dahil nagrereklamo na yung mga kapitbahay natin, dahil nga, nagba-backflow yung ating mga tubo ng lagusan ng tubig. <laughs> So, na-found out na baradong-barado ng mga sebo, buong buo, no? As in, kung ano yung ano ng PVC, yun din yung forma ng sebo. Kasi di ba manok yung dati dyan. So, ngayon, nagawa na ng ano, napagawa na natin, nagastusan, pero yan naman ay shoulder rin ng may-ari. Ako lang ang nagpaluwal. So, yun naman yung pag-uusap namin. And then, yung likod nga, ay pagka nakakuha kami ng, kasi sabi ng may-ari, magpapalit daw sila ng bubong. So, pwedeng kumuha ng bubong sa kanila ng mga yero para yun ang gawin kong bakod dito para ma-enclose. So, kami na lang yung gagawa ng paraan kung paano namin siya ibabakod. Excited ako kasi balak kong maglagay ng mga edible plants doon tulad ng kamatis, talong, kalamansi na nasa pot lang din nakalagay para magamit yung likod in a way na magkaroon ng drama sa buhay. Charot. <laughs> So, yun lang, no? So, today talaga napaka-busy kasi nung bumangon na ako dahil nandito na daw yung gagawa na nakuha namin, na kinausap namin, and then, pagkatapos tumakbo naman ako kay Mami kasi yung landlord naman namin doon uuwi na ng Quezon City. So kailangan habulin ko si Ma'am Grace. Kaya yon, after doon nagkwentuhan ng konti, tapos bumalik ako dito. Kasi yung mga toys hindi pa nadi-display, kaya hapon na rin kami nag-display. Umabot naman. Hindi pa nga nadi-display, nabibilihan na sa totoo lang. No? Nilalagay ko pa lang, pinapatong ko pa lang dahil nga magre-refill ako, nabibili na. So maganda na naman ang itsura ng ating harapan. So it took a while before ako ulit nakapamili kasi nga busy, tapos syempre nagkaroon ako ng ibang allocation sa ibang mga items dahil lumakas nga yung soft drinks alak natin, di ba? So nabatak doon ang puhunan. So pag di ka talaga magaling sa allocation, wala talaga mangyayari sa hanap buhay, no? So kaya sabi ko nga it takes a guts to be a good sari-sari store owner. Hindi lang usaping puhunan, but usaping diskarte sa pagmamanage. No? And syempre, lalo na kung gusto mong magkaroon ng leverage at ang iyong place ay merong opportunity to have that leverage, eh maganda. No? So, mag-shout out tayo at yun nga, tulad ng na-share ko sa inyo kagabi, at thank you sa panonood nyo, no? Yan ay not to brag, but to inspire you guys kasi gusto ko maintindihan nyo na yung journey natin ganito, no? Actually, hindi ko talaga lahat detailed na iba-vlog. Honestly speaking, yung binablog ko po sa inyo, hapyaw lang yan. Hindi yan yung talagang as in Konting kembot, konting kibot, iba-vlog ko. Hindi. Sa totoo lang. Mostly yung progress na nangyayari sa restocking natin sa ating mga items na nadadagdagan, yan yung usually inaano ko sa inyo. At yung mga diskarte, kung paano nangyari yan, na nadagdagan natin, na hindi yan biglang sumulpot na lang dyan. Yan ay syempre, dahil nagkaroon tayo ng leverage this past few years, guys, palakad na ako sa 3 years dito. And nakita ko naman yung aking mga paghihirap at pagsisikap. So, nagkikwentuhan nga kami ng may-ari dahil nireport ko sa kanya yung mga nangyari, ganyan. And syempre, buhay-buhay na nagkikwentuhan. So, happy ako kasi yun naman ang swerte ko kahit saan ako mapunta mula nung natuto akong magrenta, mag-apartment, kahit bahay lang yan, kahit walang tindahan or kahit may tindahan. Nakakasundo ko naman yung mga landlords ko, tumatagal ako, no? Relationship lang talaga noon ang hindi ko tinatagalan. <laughs> Actually, hindi ako yung <laughs> sumusuko. Basta-basta. No? Charot-charot lang ni Mami Park. Yan. Pampaano lang natin, guys, kasi sobrang grabe yung busy namin, pagod. Ito ding aming si Jai namin, tindera namin, pagod din, walang hinto, no? At sa September, ano na po siya, mare-raise na naman siya, no? So, yun ang ating, ano natin, yan ang pinaka-goal natin, yung ating mga masisipag na kawaksi sa hanap buhay, ay magkaroon din sila ng leverage. <laughs> Ayan. Ay, so pagka kasi may malasakit ang ating mga tauhan, kasama natin sila sa tagumpay, no? So kaya kapag ka tayo, dapat nilulook after din natin sila. So natutuwa lang ako kasi may sanay na sa ugali ko. Pag nagalit ako, nainis ako, okay lang, hindi sasagot, ganyan. Kasi yung stresses natin, di ba? So kaya, finally, kung magtutuloy yung ating nag-apply kanina, ay makakapag-day off na ulit si Ate Jai natin, no? So yun, eh, siyempre, training pa natin yun. And then, mabibisi pa ako dahil nga yung ano, Jai! Jai! Habang ano pala, habang yung tindera natin nasa under training at kapag ka ako ay ano, kailangan ko pala isingit-singit kasi mag-focus ako sa bahay dahil ayusin ko yung mga ano. So, humanda ka this ano ha?
This week.
Oo. Pero pag day open kita, kung sakasakali, pag day open kita para maka-day off ka naman. So, yun. Yun lang. Anyways, shout out to Ellen Pilar. Love you, Mami Park. Always watching. God bless you po. Love you too and thank you sa mga dasal nyo, sa mga pag-God bless nyo. No? Thank you very much po. Shamay Javier, 85359. Mami Park, nakakatuwang panoorin vlog mo. Yan yung nakakapagod pero masaya. Tama ka dyan. Gusto ko pang maiyak. Nakakapagod talaga. <laughs> Drama ni Mami Park. Nakakapagod pero masaya. Lalo na, ito yung makapagpapaano kasi sa'yo, yung motivation mo kasi na marami kang bills na babayaran, mga umaasa sa'yo, ganyan. No? Yung mga nilulook after mo sa buhay, mga pangarap at goal mo sa buhay, ganyan. So kaya nga sabi ko sa inyo, ang mga vlogs ko ay Ang mga vlogs ni Mami Park ay hindi to brag you, kundi to inspire you. Gamitin nyo yung mga natututunan nyo, mga nakikita nyo, kung paano ko napagtatagumpayan yung araw-araw na journey natin sa pagtitindahan, nang sa ganun ay pag kayo naman ay mapagtagumpayan nyo rin. Diba? Alam nyo, sabi, wala akong kasari na hiniling kong bumagsak o maano. Totoo lang. Gusto ko everybody is happy. Sa kompetisyon ng negosyo or sa larangan ng negosyo, talagang merong magtatagumpay, merong mahihirapan, at meron ding mawawala. No? Ganon, ganon lang. Kaya pagtibayin niyo yung ano nyo, yung loob nyo, yung mental health nyo, huwag niyo pababayaan. At syempre, yung mga learnings, no? Importanteng importante. Thank you, Ma'am Shamay, ha? Minsan lang mag-comment pero mapapaiyak pa ang mami. Sobrang pagod lang ako talaga until yesterday talaga. Friday, Saturday hanggang ngayon. Siguro kaya medyo emotional lang Mami Park nyo. Ricky Añuevo, happy selling Mami Park. Sweetie Jubar, hi Mami Park, daming benta, lakas talaga ng tindahan mo. More blessings, God bless po. Judith Ramos, hello Mami Park, ako po dito 2 months na matumal kasi po tapat po ako mismo ng school, pero pagdating naman po ng school days, di ka naman makaupo. Kaya po ang paninda ko more on school supply and pangbao ng estudyante and mga chichirya, hehe. Pero highway po ang store ko and open po ang store ko. So yan. So malapit na pasukan, good luck. Kaya magpalakas, no, Ma'am Judith. Teresita Baron, 4944, ilang araw mauubos ang 24 tray ng itlog, Mami? Thanks. Jai, ilang araw ba naubos yung nakaraan natin na binili namin ng daddy?
Alin po?
Na itlog. Linggo din namin binili yun eh, di ba?
Oh, lito linggo lang.
Linggo nung nakaraan. Tapos bumili Sabado. Ano po? 1 week? Hindi.
Almost 1 week.
Kulang-kulang 1 week po. No, kulang-kulang 1 week. Pero may lapses kasi na dapat sana nakabili na ng Friday para ano, para tuloy-tuloy yung benta.
Oh.
May lapses po yun ng halos isang araw din, ano? Halos isang araw. So, mga ano lang, 5 days? Hindi, sa Sunday, araw ng Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday.
5 days.
Tapos may lapses nga. Tatamaan lang. 6 days, no?
Pinakamabilis na yung 4 days.
Pinakamabilis na yung 4 days. Pag 18 tray lang. Ganon. So, yun. Pero matumal yan. Sa pasukan, lalakas yan. Kasi laging itlog ang kailangan, no? So, yun. Teresita Baron, dati po kasi, 1 week, nakaka 36 tray ako. Ganon, dati. Pasukan kasi. Eh, bakasyon pa eh. So, hindi porket bakasyon, malakas din. May mga tumal kasi dahil nga sa bakasyon, ang tao, petiks lang kung ano la bibilin, ganyan. So, may mga, ang mabili pag bakasyon ay mga candies, ganyan, ice cream, mga palamig, mga beverages. Pero pagdating sa mga groceries, pagdating sa mga basic needs, hindi masyado kasi ang tao, pag nakasweldo, bibili sa labas. Hindi katulad ng pagpasukan, may pasok, abot-abot lang ang ano, ang abot-abot lang ang kita instead na i-go nila lahat sa supermarket, Sari-sari store ang tatakbuhan. Gawa kasi ng nagsusubi pa rin sila, pambaon naman. Hindi katulad ng bakasyon, wala silang dapat isubi. I-all out nila sa labas. At kung kakapusin lang mga petsa de peligro, dun aasa sa sari-sari store. Usually kasi kapag kaganyan bakasyon, ang ginagastosan, alak, bisyo, at mga chichirya at mga palamig. No? Pero pagpasukan, lahat yan. Hopefully. No? Hopefully. Okay. Karen Belsena Agustin, 920. Wow, Mami Park, sabi niya. And BG Support Group. So, yan lang ang ating shoutout. So, inuugali ko na makapag-shoutout sa inyo guys. Kasi nga, para ano, para, you know, maano natin. Shoutout sa best friend ko, no? Baka one of these days, magkita kami. So, bukas busy din ako kasi i-look after ko, i-guide ko yung ating tindera, i-orient ko yung bagong apply, and then also, i-enroll ko si Princess. So, I'm pretty much busy and focus sa sales kasi nga, may bayarin tayo ng Tuesday. We need around 36,000. Sa bayarin pa lang yon, wala pa yung bibili natin kay Kuya Joseph. So, I don't know what will happen kung mamumove ang aking pagbabayad or whatever pa, no? So, yun lang. So, sana mapakiusapan natin si Ate, ano, si Ate, si EKC. Anyways, this is Mami Park and this is Team Park. Nagsasabing tindera is my proud career, no? Bye! Mwah.